Mga master, kumusta? Hinaot, okay ra ka. Nandito tayo ngayon sa Barangay Mulao, Sitio Sakon, uh, Town of Liloan, Cebu. Kakausapin natin ngayon ang isang prominent breeder ng mga bulik at saka grace. Dati siyang O F W mga master and ngayon full-time breeder. So meron talaga palang pera or pwede nating pagkakitaan itong hilig natin. Alamin natin yung sikreto kaibigan natin JKentLucernas. Halika master. Mga master, kumusta? Hinaot, okay ra ka. Yung kakausapin natin is a prominent breeder of bulik here in Cebu. Walang iba, ang pinaka-recent champion sa big event dito sa Calauan, fifty-five K Pat, no? Si Kent Lucernas of JKent Game Farm. Good morning, master.
Good morning, good morning, Master.
Bati ka, master.
Ah, uh, gumagandang tanghali sa inyong lahat. Ah, ako po, ako po pala si Kent Lucernas, JKent ah, Game Farm dito sa Liloan, Mula, Consulas, ah, Liloan, Sitio Sakon.
Sino ba si Kent Lucernas?
Ako po ay isang dating O F W. Stay ako sa Japan since three years. Tapos ano, nung hindi pa ako nag ano, nag breed, ban lang ako. Oo. Sa banan, mas maganda yung breeding mo talaga kasi magandang loob mo pag ano eh, pag nanalo yung breeding mo.
Mm, fulfilling.
Yes, yes.
Kasi ikaw yung nag-produce.
Yes, sir. Pag mag-breeding ka tapos wala ka, kumbaga iasa mo lang sa mga tauhan mo or sa manager mo rito, medyo mahirap.
Mahirap.
Oo, sa totoo lang. Marami ka kasing ano, hindi mo makita araw-araw yung sitwasyon sa farm. Pangalawa, hindi naman natin ano, lahatin, medyo maka, maka ano lang, makachamba ka lang ng tauhan na da, kakampi sa iyo o sakripisyo.
Sakripisyo.
At saka nag-iisip ba na ah, kawawa naman tong ano, amo natin or boss natin. So parang ganun. So yun, hindi na lang ako bumalik kasi mahilig din naman ako sa ano. So ngayon, nag full-time breeder lang ako. So okay naman.
Hindi ba mahirap, uh, master, na from full-time worker O F W na sigurado yung kitaan ba, no? Uh, iwan ko kung how frequent yung swelduhan sa inyo.
Mm. Mm.
By monthly ba or every month, di ba? Sigurado naman yun. Or fifteen thirty, may sahod ka na.
Mm. Yes, yes.
Pero dito sa Or sa napili nating industriya, hindi man siya sigurado. Mahirap ba yung transition or okay lang?
Ah, sa akin lang, master, siguro swerte lang ako. So about sa comparison sa may trabaho na nga sigurado na yun kaysa dito, ang pinaka the best dito, master, kasi ano yan eh. Kumbaga enjoy mo kasi yung mga ginagawa mo rito. Passion talaga ba?
Hmm.
Kumbaga, ah, maka ano lang ako sa mga tauhan ko, pang-araw-araw na pagkain sa mga manok ko, okay na ako.
Okay na. Hmm.
So sa akin kahit medyo ma- may diferensya pero enjoy naman talaga ako rito kasi passion ko to eh.
Hmm. Hmm.
Oo.
Hindi feeling na parang nakatali ka.
Oo.
Doon, meron kang kita fifteen thirty pero feeling mo parang nakakulong ka ba?
Oo, kumbaga kulang pa rin yung ano kasi wala naman yung ano eh, kasiyahan, totoo yan, master.
Hmm. For kasiyahan.
At saka yung pa naman natin, master, swerte-swerte pero mas mabuti yung maganda naman yung manok natin, umiscore. At saka doon tayo nabubuhay, saka sa manok natin na kung kumbaga nagpe-perform, nagmama, nagmama, more on market talaga ako noon.
Hmm.
Bago lang kasi ako nagba ng mga ano, last year lang. Yung last year siguro, two thousand, uh, two thousand, I, I mean two thousand twenty or two thousand twenty-one, diyan ako nagsasali ng mga staga.
Una, purely marketing lang, Facebook, oh, Facebook lang.
Yes, yes. Totoo yan. Totoo yan, sir. Facebook lang, nan, wala namang problema kasi kumikita naman.
Hmm.
Oo. Doon, lahat bigay mo, bigay mo lahat yung ano, yung
Pero iba yung dating pag nakita na nila na umi-score ka na.
yan, yan ang medyo nakita ko na mas advantage tayo dun, doon kasi ano eh.
Hmm. No more questions asked na.
Ah, oh, sakta. Tama yan, sir, tama.
<laughs>
Oh, kasi dito, ma, kahit paunti-unti, at least alam mo naman na meron ka talagang uh, ma- ma- ma-market at saka meron ka rin tawag nating kliyente na uh, kumbaga die hard sa iyo ba.
Hmm.
So kailangan lang natin silang pag-ingatan.
Hindi nagalit sa'yo yung misis mo na iniwan mo yung ganito na sahod tapos nag-venture ka sa breeding na.
Uh, sa totoo lang, master, hindi naman kasi yung supportive eh.
Hmm. Suportado ka?
At saka isa din siya sa nag-advise sa akin, kung babalik ka ng Japan tapos magmamanok ka, mas mabuti daw itigil ang manok kasi ano, stress eh.
Japan. Hmm. Stress.
Kasi siya lang naman ang lagi kong pinagkuha ng mga ano, kanang tawag dito, oh, tingnan mo yung manok, bigyan mo ako ng picture nito, video, spar.
Nautosan. <laughs> Videohan mo. Ah, ah,
So medyo mahirap. So yan, sabi niya kung magmamanok ka tapos wala ka, stay, uh, stop na lang kasi ano eh, hassle din.
stop mo na. Hmm.
So diyan, diyan din diyan ko din nakuha yung mga ganun kasi meron naman tayo mga kaibigan na O F W, tapos nag ano eh, nagmamanok.
Hmm.
So makikita mo talaga yung anong differences.
Hmm.
So lugi talaga. Hindi sa magmanok, lagi namang lugi pero yung enjoyment pala, mas mag- maganda doon, di ba?
Wala. Ah. Master, punta naman tayo sa mga bloodlines mo. Anong bloodlines nandito sa J. Kent Game Farm?
Okay. Dito sa J K Game Farm, ang bloodline ko rito talaga, nagpakilala sa akin yung bulik talaga, sir. Yan talaga nagpakilala sa akin. So, Hindi lang sa akin nag-ano din, sa iba ng mga buyer, umiscore din sila.
May score. Buyer. Mamiscore din. Ano yung blood composition ng Bulik, J Kent Bulik?
Ah, okay sir, yung pinakauna niyan, ah, kumuha lang ako sa backyard, kumbaga kilala na breeder lang, babae dalawa. So yung bloodline na yan, alam ko na meron siyang bulik. Kahit hindi siya kulay na bulik na babae, dalawa yun.
Ano yan? Pula?
Pula lang siya, yung medyo light lang siya.
Mm.
Pero yung mga kapatid niya, nakikita ko na bulik lahat.
Bulik.
Sabi ko, sir, yung mga bulik na, na, na to, ah, pwede ba akong kumuha nito? Sabi siya, wag lang daw kasi ano pa gamitin niya. Sabi niya, meron naman mga babae dyan. Nakita niya sa akin. So, yan, nakita ko. Sabi ko, ito sir, siya, yan, mga kapatid niya yan. So sabi ko, ba't pula siya? one hundred percent yan, nalabas yan ng bulik pag lalaki.
Bulik.
Pag baba, pag babae, pula lang siya, ganyan lang kulay niya.
Ang ah, mm,
So sabi ko, ganun po ba? So, sir, kahit hindi mo ako bigyan ng mga anak, pwede ko uh, mga niyan, pati niyan, pwede ko makita yung bitaw ng mga kapatid. Sabi niya, oh sige. So doon, nakita ko, sabi, ito na lang, kahit dalawa lang, kunin ko.
mm.
Yun, nag-umpisa doon. Tapos, nang, ah, nung babae na doon, alam ko may bulik na, dalawa kasi yun eh.
Anong pinasok mo doon?
Yung isa, bulik na mayroong hatch na laman. So, I think Gilmore yun. So, yung isa, light legs. So, sweater siguro yung nakalagay kasi hindi naman niya alam yung ginawa niya. So, hindi niya alam yung bloodline talaga na anong maroon sa doon. So, ginawa ko, kumuha ko ng lemon.
Mm.
So, nung una kong breeding na yun, nag-lemon ako. So, hindi naman sa pamamayabang, maraming nakakuha rito sa akin. Kahit ngayon, nandito pa yan. Sila, ninyo, uh, shout out pala, Ninyo Adolfo, yung taga Mindanao, sila, sila yung mga ano, naka, pwede sila maka, kumbaga ba, naka-testify na totoo pala yun.
Mm. Mm. Testify. Mm.
So, naglaban, uh, meron akong eighteen heads, lahat, eighteen heads, mga, mga breed yun, isang, isang bultong breeding na yun.
Mm.
So, ang nangyari doon sa eighteen, bininta ko kasi gusto kong mag-umpisa ng farm. Kasi nung una, hindi pa dito yung farm ko, doon sa kabilang barangay.
Maliit lang yung area.
Maliit lang yun. Nag, nag, oh, nag-start pa kasi ako.
So, out talaga.
So, gusto kong magbumuo ng farm talaga.
Pa, uh,
So, yun, kahit gaano kagaling, kahit ganito, ang highlight maglaro, bininta ko kasi kailangan ko kasi kumita para hindi ako maglaging bumubunot ba sa gastos.
mm. Mm. Oh, para ma- ma-sustain. Mm.
Yes, tama yun sir, para makapag ano ako, makapag, makapagbuo ako.
Mm. Kumusta ang resulta nun?
Ang resulta nun sir, hindi kay ma, hindi naman sa pagmamayabang, eighteen heads, tatlo ang iniwan ko, yung lahat nanalo.
Mm.
Oh.
Until now, yun pa rin yung composition or may bagong improvement ka na?
Ang ginawa ko doon sir, kasi nagbe-blaze yun sa lemon, medyo maliit yun.
Mm.
So ginawa ko, yung mga mga babae doon, tinabi ko, nilagyan ko ng ibang uh, bloodline na, na meron ding bulik.
Mm. Bloodline. To improve the height.
To improve the height. Oo.
Nung sa Master sa Rueda, nakita ko yung performances ng mga bulik mo. Ang ganda, superb. So merong isa doon na yun lang yung na ano, pero maganda pa rin yung performance noon.
Natalo.
Basaan siya.
Mm.
Hindi sila tumatakbo, di ba may lemon man?
Ah, ganito yan, sir. Hindi sila tumatakbo kasi yung pinasok ko doon, meron silang hatch na laman.
Ah.
Hindi ko yan tinatanggal yung hatch.
<clears throat>
At hindi din ako maghihibi sa lemon.
Yung pagpreparar mo doon sa kanila, hard?
Ah, uh, ang preparasyon natin doon, sir, medyo light lang. Hindi natin pwede silang i-hard kasi medyo meron kasi light fowl eh.
Light lang. Ah.
So, parang ganun.
On the day, yung pointing, gutom or tama?
Ah, mas mabuti kung sa akin lang ha, yung mas mabuti yung medyo pitik-pitikan mo lang siya.
Mm.
Huwag mo kasi gutomon, gutomin.
Yung water intake, bag,
Ah, sa akin magbibigay talaga ako ng isa or dalawang dip lang. Di, hinihipo ko kasi yun eh.
yung, mm,
Pag hipo kasi ayaw nila na yung medyo matigas. Kumbaga, ah, kumbaga nito, pigang-piga ayaw nila doon. Gusto nila yung malambot yung katawan nila.
mm, ah,
Pag malambot sila doon, maano sila, ma oh, ma matalino, kumbaga ayaw, hindi sluggish ba, kumbaga.
maganda yung performance. Mm, mm,
So, yan ang experience ko sa mga bulik ngayon.
mm.
Oo.
Nag, naging interesado ako sa bulik mo nung nakita ko sa actual performance. Although nakikita ko naman yung mga posting mo sa ah, Facebook, pero nung actual na talaga doon sa Tejero, no? Ah, maganda talaga yung performance ng mga bulik mo. Pag after nilang mag-perform, walang halos na sugat, di ba?
Sugat, walang sugat.
Oh. Dahil siguro sa lemon, no?
Oo, kasi ano eh, brainy.
Rainy, oh.
Oo, at saka ano sir, uh, eh, ayaw ko talaga sa manok na medyo hindi ano, tumingin sa laban, kumbaga ba, hindi tumingin sa palo na laban.
Mm.
Kasi pinaka-importante kasi matalas, oh, ma, matataas na kasi yung ngayon eh.
Mm.
So, yun, hindi ko talaga inaha until now. Nandito pa, nandito pa nga yung ano, yung ko na original, two thousand sixteen born, nandito pa yan. Pinaka-importante talaga sa akin, sir, yung speed ng manok. Okay lang ako kasi kahit two years, parang ganun. Kasi yan, ang pinapoint ko talaga or tinitingnan ko sa kanya, yung ano, yung speed ng manok. Ayaw kasi mawala yun kasi importante talaga yun.
Yung speed.
Yung speed, yung kumbaga quickness, parang ganun ba.
Mm.
Kasi pag sobrang tanda, nakikita, oo, totoo, medyo maano, mati, matibay. Pero iba na kasi yung tari yun eh.
Mm.
Mata, matataas na kasi yung tari yun. Pag yan, tatama sa katawan ng matanda, alam ko pa mamatay din yan.
Mm. Ah.
Oo.
Just recently, naging champion ka sa yung big time sa Kalaho, ano, yung fifty-five thousand pot.
Yes. Mm.
Ano-ano yung bloodlines na ginamit mo doon?
Ah, doon lately lang sa ano, sa big event na sinalihan sa akin sa uh, kinalian ko sa Kalahuan, yung six, six tag kasi yun eh. So, nung time na yun, hindi ako gumagamit ng bulik kasi ano, yung bulik ko medyo alanganin, alanganin ba, kumbaga kasi naubos na kasi yun eh.
Naubos na. <laughs> Hindi man.
Late born kasi yun eh. Oh, Ay, yung isang araw, may pumunta dito, taga Manila. Inubos yung mga winner ko.
Bulik. Hmm.
Oh, so ang nangyari doon, ginamit ko, gumamit ako ng Kelso. Kasi yung Kelso, isa din sa mga nilagay ko sa mga buli ko.
Hmm.
Kumbaga, gusto ko ano, yung height, saka para sa height.
Para sa height sila.
At saka yung ano, iba kasi yung Kelso ko rito, Cecil Davis, may power talaga. Kasi nag-light na kasi yun sa lemon eh.
Hmm.
So ayaw ko kasi bigyan ng light pa din. So ginawa ko kasi yung Kelso ko rito, medyo, uh, ano talaga, oh, tama yun.
Pa, may diin. Hmm.
So yun, ginamitan ko yun dun sa big event na ina, sinalihan ko.
Hmm.
Kelso, tatlong Kelso, uh, isang naka-Kelso black, o kasi yung mga black, okay din naman.
Hmm.
Basta, basta may sa along Kelso, kasi Kelso isa sa mga bread and butter ko din sa mga ipanglaban ko ba.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kumbaga, tsaka yung ano dito, master, yung lemon talaga.
Lemon.
Kasi yun ang ginawa kong baseline. So halos lahat ng mga manok ko may lemon talaga rito.
Paano ipa-improve yung height ng lemon?
Ah, sa akin, master, by through selection lang ko ha. Kumbaga, kasi yung lemon ko rito, meron akong tinatawag na lemon made. So yung lemon made na yan, minsan pinasukan ng unting hatch. So bibili ako ng unting hatch, tapos doon ako nagsiselect. Yung lemon made na tinatawag ko, doon ako nagsiselect para sa mga pangbattle ko, para hindi na sila masyado ano, babalik sa bababa. So pina-improve ko doon din sa Kelso, meron ding sweater.
Hmm. Hmm.
Oo, so mostly pag, pag hatch, pwede din sila.
Hmm. Pwede rin.
Oo.
Master, ano na lang yung advice mo, lalo na sa mga nanonood ngayon, mga master natin dyan na O F Ws na nadadalawang isip or, uh, they're thinking of, uh, going home na, no, na magsettle na talaga. Pwede ba sila na mag full-time breeder din?
Okay. Uh, advice ko lang sa mga kapwa ko din na ano, dating O F W at saka or O F W ngayon lang. Uh, kung nagpaplano naman na ganun, magmamanok, magbe-breeding, dapat ano, uh, nandito talaga. Hindi pwede na babalik ka doon. Eh noon, pwede naman, pero iba talaga pag nandito ka.
Hmm.
Ikaw talagang mag hands-on, ikaw talagang yung mag, uh, magsiselection. Kasi importante sa manok, health, health eh.
Hmm.
Oh. So, dapat, kung ganun ang estado mo, medyo, medyo unti lang masayang kaysa ano, wala ka.
Hmm.
Marami talagang masayang, honestly.
Hmm.
Marami talaga masayang yung gasto, plus perwisyo mo pa. Kasi ano eh, stress yun.
Hmm.
Hindi ka makapagtrabaho doon ng ano, ng concentrate, kumbaga, kung passion mo talaga. So, advice ko lang sa mga ano, na O F W, uh, kung ano naman, kung uh, hindi na magtatrabaho, magmamanok na lang. Kasi ang manok ngayon, pwede naman natin gawing business or negosyo. Basta, kuha lang tayo ng materialis na gusto natin at saka quality. O, hindi naman natin masisiguro ng ano sa breeding at saka yung sa materialis. Kumbaga, ano na lang, dedication at saka ano, uh, manalangin lang tayo na kada ano natin, breeding natin, Ah, ga- ma- sana resulta maganda.
Maganda.
Oo.
Hindi magkasakit.
Hindi magkasakit, oh, parang ganun ba? Mm.
Baka may gusto kang i-shout out or pasalamatan.
Ah, okay. Ah, thank you pala. Ah, ah, unang-una sa inyo, Master. Ah, salamat, maraming salamat. Ah, isa ako sa inyo na pinuntahan dito sa aking farm. Ah,
Hindi pwede kasi maganda yung performance mo sa Master sa Rueda. Salamat sa pag pagsali ha.
sa salamat. Walang problema, Master. Ah, noon gusto ko nang sumali doon. Kahit hindi ako, alam ko naman eh, kasi kaibigan ko to si ano, si Clark.
<laughs> Clark. Ah.
O, sabi ko, Dol, pwede ba tayo doon? Sabi siya, oh, pwede. Kasi nahihiya kasi ako eh.
Uh,
Eh, alam na, may pinagsamahan namin ka, naman kami ni Clark.
uh, uh,
So, doon, ah, shout out pala sa mga kaibigan ko, ah, especially sa mga kliyente natin doon sa isa sa mga lugar na Bohol, ah, sa Bohol, sa Mindanao, Ozamiz, ah, Hilongos, ah, Bernadette, ah, Bernadette, ah, Kinji Bernadette, Glenn Tutor, Bohol.
mm, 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 mm,
Ah, marami pa, D L Tom, mga kaibigan natin. At saka yung ano, shoutout ko pala yung kumpare ko. Ah, from Tuburan, Smokoy, yung Smokoy Game Yard. Shout out pala dito sa ano. Salamat pala sa ano, sa misis ko, ah, kay G K.
mm.
Ah, salamat sa suporta at saka sa family ko. Ah, yung mga tauhan ko pala. Ito si Dong Isko, ito si Imar, si Guapo Marlon, si Guapo Rodel, o si Idol Buskian, yung nakaitim. So sila yung mga tauhan ko, nagpapasalamat din ako sa kanila kasi nandito sila at sa ano, tinutulungan nila ako. So marami akong ano, ah, kumbaga mga payo sa kanila na kung kahit ano, basta ano lang tayo, kana kumbaga small time, mga ano, kahit ganito lang tayo, pero kita mo nga oh, mga batang-bata, pero <laughs> pa rin kami sa mga big boys.
Palaban.
Oo, kasi sabi ko sa kanila, ah, hindi naman tayo paano dito, ang atin lang, ah, masaya tayo kasi gusto natin doon eh. So gusto natin sumali, so magtulungan tayo. So yan, ah, okay naman sila. Nagpapasalamat ako sa kanila. Yan sila mga master.
Nakay shout out?
Shout out ko noy. Shout out.
Nakay taga-asa man ka?
Sa Tabugon.
Oh, shout out im imong asawa.
Tabugon, nakay shout out Tabugon. Imong asawa.
Shout out eh.
Ah, mga master, shout out tayo ko sa kong Paris P B Tutuwa.
Unsa pa imong pamilya?
O sa ako ang mga apuhan dito.
Iswag diri Mar.
Shout out ninyo diha.
Oh.
Mm, imo nakay
I-shout out eh imong pamilya. Ah, naman na ba?
uh, asa inyo ah?
Carcar.
Oh.
Carcar, asa sa Carcar? Tuyom? Guadalupe doon sa Barili.
So, eh Marlon.
Ikaw? Ha?
Bohol, Bohol.
Bohol, ah, uh, Sano di ka?
Oh.
Ikaw, master?
Ikaw.
Ah.
Ikaw Carcar isulti.
Ah, silingan mo. Ikaw?
Ay sa
Bugo. Asas Bugo?
Aga kan Tabugon.
Sa Sumusa.
Sumusa. Oh. Mo na yung mga kauban ni Kent Lucerna sa J Kent Game Farm. Mga master, I hope na marami kayong natutunan into this episode. Kasama natin ang isang experience breeder and also a dating O F W, now full-time breeder. Meron palang livelihood ang napili nating hilig, ang pagmamanok. Fully na-inspire ng ating mga master dyan na nanonood, lalo na yung mga O F Ws na there's no harm in trying venturing into this industry. Mga master, please keep on supporting me by subscribing my YouTube channel na New Birada Master T V, my Facebook account Birada Master, also my TikTok account J M Birada Master. Uh, Facebook account nga i-follow. And on sa
Okay. Ah, my Facebook account is uh, Jkent, uh, Jkent Game Farm, Kent Jkent J F Lucernas, and yung isa, uh, Kent G Sanricol, which is uh, yun ang mga main account ko rito eh, kasi yung iba hindi ko gamit. So, uh, follow lang sa akong Facebook.
mm.
Uh, diyan makikita nyo yung mga ano, mga posting ko. Salamat mga master.
Mm. Mula na lang dito sa Sitio Sakon, Barangay Mulao, Bayan ng Liloan, Cebu. Dito tayo sa prominent breeder of Bulik and Smoky Grace. Walang iba si Kent Lucernas of J Kent Lucernas Game Farm.
Birada Master!
Birada Master! Salamat kayo, Master.
Salamat kay Master.
Oh.
Ari lang ta dong mga uno. Kay hayahay ba?
Yan na, magkuhan sa ta, mag-ana sa mo.
Pagunsa.
Kaon mo eh. Kaon mo eh.
<laughs> Giakoy. Dol. Tanaw, tanaw, tanaw ko dito do. Ate dito. Tanaw. Tanaw.